So ito na yung lahat yung nakuha natin sa
Ito pala ang pinagkakaabalan ko ngayon, ang Vendo Tubig. Ang piso mo, makakainom ka na ng malamig na tubig na mineral. Dito ko pala naisipang ilalagay ito sa may court. Dahil sa pagkakaalam ko, mas marami ang mauuhaw dito. Halos mag-isang buwan na simula nang nilagay ko ito. Kaya oras na siguro para buksan at makita ang laman nito.
Tama, hindi kami. Pakita natin. So yun na nga. Sakto lang. So ito na yung lahat. Uh, ito na yung lahat yung nakuha natin. Bali, isang buwan to. Uh, isang buwang paghihintay. Ayan. So bibilangin natin siya ngayon.
Parte naman sa pagbibilang ng barya, tinutulungan na rin ako ng may-ari ng bahay. Ang kagandahan dito, bukod sa natutulungan mo pa ang sarili mo, nakakatulong ka ba sa ibang tao na magkaroon ng income? Tapos na nga pala ako sa pagbibilang ng barya.
Ito na yon. Uh, nahati na natin, natabalot na. Kailangan tig one hundred yung isang balot para mabilis bilangin. Tsaka mabilis na rin pag inano mo sa bangko, pinalitan. Kailangan tig one hundred yung ano, isang balot. So ito na, uh, tapos na, ibigay na natin yung parte ng uh, yung may-ari dito.
Dahil kumita naman tayo at unang bukas natin, magpapasalamat lang tayo sa mga taga rito. Magbibigay tayo.
Magbigay lang tayo ng kaunti. Pasalamat lang, pasalamat. So tapos na tayo, okay na yung ano natin, na uh, nakapagbilang na. Medyo okay naman sa awa ng Diyos. Uh, sabi nga nila, pag meron ka, share your blessing. Yan, di ba? So magpapano lang tayo dito sa mga bata, sa mga customer natin. Kumbaga, pasalamat lang to. Diba? Tingin mo. Uh, paagaw na lang natin itong tigpipiso.
Kahit anong gawin mo, may masasabi at masasabi talaga sa'yo ang tao. Kaya, sa tingin mong mabuti, gawin mo para sa sarili mo. Huwag mong gagawin para sa ibang tao.